Nyo mga idol, oh. Tignan nyo. Palad mga idol. Ayan po mga idol. Bali tumigil yung ulan mga idol. Dali-dali akong pumunta dito sa kuan mga idol, sa sapa mga idol. Ayan. Malinaw na mga idol. Wala na yung ulan mga idol ba. Yung pain natin mga idol, bulati. Sana ay makarami tayo mga idol. Ayan, tatlo yung ating kuan mga idol. Yung ating pamingwit. Sa araw hindi tayo makahuli sa araw na ito mga idol. Tatlo yung ating pamingwit mga idol. Bali pain muna tayo mga idol. Pain. Uy, kalimutan kong lagyan mga idol. Yung kuan mga idol. Yung isang kuan ba, palutang. Lagyan ko muna mga idol ha. Uy. Yan mga idol oh. Kalimutan ko lagyan mga idol. Na dali-dali akong pumunta kasi dito mga idol. Kasi tumigil yung ulan ba. Yan. Tapos na. Siyempre, pain na natin. Para may kumagat na tilapia mga idol pa. Pang tilapia itong kuha natin mga idol. Pang pain. Unang hagis mga idol. Sana ay makahuli. Para may pang-uwi tayo mga idol. Unang hagis. Ah, sana swerte. Pangalawang hagis mga idol. Pangalawang hagis. Sana swerte to. Pangatlong hagis mga idol. Okay. Umuulan na mga idol. Masama yung panahon dito sa amin mga idol. Pag lumakas to mga idol, bali titigil tayo sa pagpipishing mga idol. Sana hindi lumakas. Ayun, huli. Yes! Huli mga idol. <laughs> Ang liit mga idol. <laughs> Ay, nako. Diyos ko po. Balik natin to. Ang liit. Puros maliliit siguro dyan, oh. Ito natin tapon sa malayo para hindi na siya bumalik. Doon ka. Huwag ka nang bumalik dyan ha.
Ah, dito pala, huwag ka nang bumalik dito. Doon ka na lang. Maliit na nga idol. Ano ba naman ito, oy? <laughs> Wala tayong madadala nitong kuan ah, ng mga isda mga idol ha. Wala tayong madala na mga isda mga idol. Parang zero balance tayo ngayon mga idol. Lah, huli na pala mga idol. Sus. <laughs> Ayun mga idol oh. Grabe. Oh, super ang liit. Huli na pala yon. Ay, balik natin yan. Huli. Lah. Uy. Sus, kala ko malaki mga idol. Kinabahan ako no. Kinabahan ako noon ah. Kala ko malaki mga idol. <laughs> Sus. Ang liit mga idol. Yun pa oh. Palaking palaki sila mga idol ah. Yan, oh. Balik natin to. Sus. Woo. <laughs> Nahuli ako sa paghila mga idol. Ay, nako. Nahuli ako sa paghila noon ah. Huli mga idol. Yes. Woo, good. Good. Good size mga idol. <laughs> Good to mga idol oh. Palaki ng palaki mga idol oh. Oh. Okay na to mga idol. Ay, dalhin natin to mga idol. Dalhin na to eh. May laman to mga idol oh. Oh. Ayos mga idol. May huli na tayo isa. Ayos. Yan to. Dalhin ka na. Makain ka na. May laman na to. Lah, yung isa. Yung isa mga idol. Sus. Sayang. Sige. Sige. Sus, binitawan pa. Ayun. Yan natin yan. Pag makahuli tayo ng malaki, ng malaki-laki mga idol, pakawalan natin to. Sisid na. Huli mga idol. La! Hala, ang laki! Woo! Grabe mga idol. Yes! Yes! <laughs> Tignan nyo mga idol oh. Tignan nyo. Wow! Isang palad mga idol. Ah, isang palad mga idol. Ah, buenas tayo. <laughs> Ayos mga idol. Oh. Gala-gala pa yan mga idol. Oh. Oh.
Buenas, okay na ito mga idol. Oh. Grabe talaga mga idol. Oh, oh, sampalan. Oh. Ayos mga idol, swerte. So, thank you, thank you Lord. Thank you. Grabe. Nakadali din tayo mga idol. Ah, ayos. Sana hindi makawala. Buenas. Marami pa dyan mga idol. Dito lang tayo mga idol. Dito lang tayo mga idol ah. Buenas mga idol. Di na tayo lilipat ng pwesto. Okay. Grabe. May isa na tayo. Good size. Pain na natin yun. Pain na natin ulit mga idol. Okay. Pain na natin ulit. Sana yun. Ito. Ang laki. Pain na natin. Buenas to. Buenas tong ano to ah. Itong isang pamingwit ah. Nakahuli ng good size mga idol. Yan mga idol. Hagis natin dito. Dito lang yun. Lah. Nawala yung kuan mga idol. No? Nalutang. Lah. Kala ko. Dalag. Yan. Diyan na muna yan. Ito. Nalutang mga idol. Wala. Nakahuli na din mga idol. Oh. <laughs> Habang ako nagpapain sa isang pamingwit natin, nakahuli ng malaki mga idol. Oh. Dalhin na natin to mga idol. Ayan oh. Dalhin natin ito. Ay, siya. Dalhin natin to. Huli. Ayun. <laughs> Ito mga idol, oh. Ang liit. Yung isa oh, ginagalaw din oh. Ay, huli na mga idol. Huli na mga idol. Hala, laki. Ay. <laughs> Uy, kala ko malaki mga idol oh. Oh, balik natin to mga idol. Balik natin to. Huli mga idol. Ayos, huli. <laughs> Hindi ayos mga idol. Kasi ang liit, you know. Ang liit. Grabe. Maliliit mga idol. Isa lang gagamitin natin mga idol kasi paubos na yung kan. Yung bulate natin ba. Kaya isa lang yung gamitin natin pamingwit.
Yun, huli mga idol. Super ang liit talaga mga idol oh. Ayan oh. Grabe, ang daming maliliit na dyan mga idol. Wala nang mga good size. Balik natin to. Oh. So yun. Hanggang dito na lang po mga idol. Maraming salamat sa pagsubaybay nitong channel na ito. Maraming maraming pong salamat sa inyo po mga idol. Sa lahat ng mga solid kong supporters dyan, sa mga silent viewers, sa mga OFW nakasubaybay nitong channel na ito. Maraming maraming pong salamat po talaga sa inyo mga idol. So, bali hanggang dito lang po tayo mga idol. Kasi wala na. Wala nang good size. Puro maliliit na mga idol. Saka wala na din tayong bulate mga idol. Oh. Wala na mga idol. Kita-kits na lang tayo mga idol sa susunod nating pagbablog. Pasensya na kayo mga idol ha. <laughs> Ito lang yung huli natin mga idol. Yan oh. Pero may good size tayo mga idol oh. Oh, apat lang yung huli natin mga idol. Tatlong mga ganitong daliri mga idol. Pero may good size tayo mga idol, malaki. Okay na to, pang ulam natin mga idol. So yun, marami pong salamat ulit sa pagsubaybay nitong channel na ito. Kita-kits na lang tayo sa susunod nating pagbablog po mga idol. So mga idol, bye bye.